Utang na loob ko sa taong bayan. Kaya kahit kakampi ko, aawayin ko kapag talipanda sa taong bayan. Kahit nakakampi ko sa politika, kasama ko kahit ngayon, oh, nagtatanggal ako kahit kakampi ko kapag ka piniperwisyo tao. Kasi ang gobyerno supposed to be sinasandalan ng tao. Hindi yung kami-kami lang mga politiko ang mga uh, nagkakasunduan. No? Dapat ang pinagkakasunduan namin yung tao. Kaya never ako magdadalawang isip, never ako nga lalaban sa mga politiko, kalaban o kakampi, kapag ka sinasagasaan na interes ng tao.
Mhm.
Because ang, ang naglagay sa akin tao eh. I owe it to them. Kailangan may boses sila sa gobyerno. Kailangan na meron na makikita silang pagmamahal. Hindi yung mahalan lang ng politiko. O sa akin, ano lang yon, incidental lang yon sa politics. Politics is part of it.
Mhm.
But it's all about governance. Now, if we cross that uh, crossroad, no, uh, intersection, at mamimili ako, ha, kakampi sa politika o kapakinabangan ng tao, ay doon ako sa kapakinabangan ng tao.
Mhm.
And no ifs, no buts. And in fact, uh, Tony, eh, I paid the price for so many instances.
Mhm.
Oh, nako, Diyos ko, pinako ako sa krus ng mga kalaban ko sa politika. But that's, you know, part of uh, what you call politics.
Mhm. Mhm.
Again, I don't owe them anything. I'm happy working with them as long as it's as long as it serves the purpose of serving the people. Hmm. Pag hindi na doon papunta, ay lumalayo na tayo.
Okay. Okay.
Kaya I'm not uh, uh, ashamed of that, and I will continue to do the same given a chance in the presidency. That includes my allies or political party mates.
Ayun. Okay. So malinaw ha. Basta wag lang nilang sagasaan ang kapakanan ng tao ay magkakasundo pa rin kayo ha.
Yes.
Ayun.
Oo.
Alright.